What's up guys, and welcome back to my YouTube channel. Medyo malungkot tayo today kasi this is my last day dito sa Dubai. Actually, nag-resign na po ako sa pinapasukan kong company. So, uuwi na po ako ng Pilipinas. Mga friends ko dyan, family ko, kita-kits po tayo sa Pilipinas. Today, my last day dito sa may Dubai. So, kaya naisipan kong gumala. Nagala tayo guys. Gala lang ha. Kasi wala na tayong pera. <laughs> Ayun, naayos ko na yung mga gamit ko. Ayan, so kukunti na lang sila. Tapos yung mga ibang gamit ko na ipakargo ko na sila before. Ayan, nakatatlong sending ako ng cargo. Yung mga gamit ko, nakaprepare na lahat. Pati yung mga ticket ko, passport ko, lahat-lahat. Andiyan dyan na. So, ito na rin yung mga gamit ko na gagamitin pa uwi bukas. Enjoy ako today. Medyo mainit kasi ano na, alas dos, mag-aalas tres na ng hapon pero mainit pa rin sa labas. Mamayang gabi, meron tayong imimit na dati kong ka-workmate sa Batil. So, makikipagkita sila sa akin. Gala lang ako sa Burjuman kasi huling sulyap ko na sa, sa Dubai. Mag-i-intro muna tayo. So, ayan guys, papunta na po tayo sa bus stop. Medyo, oh yun. <laughs> Medyo mainit. <laughs> Tapos mahalakas ang hangin. May sandstorm po yata <laughs> rito sa Dubai. May, ayan, so update ko na lang po kayo ulit later kapag nasa, nakasakay na po ako ng metro. Kasi hirap po mag-vlog kapag ganitong mainit tapos nakapayong at humahangin pa. So guys, nandito na po ako sa metro station. So, kadarating ko lang kasi ang tagal ng sasakyan pa uh, punta metro station. So, update ko na lang kayo ulit later kasi initang-initan ako.
A few moments later.
So ayan guys, nasa Burjuman na po tayo. So magpupunta lang ako ng Viva, may bibili lang akong something doon. So mamaya-maya tayo magpapasyal.
So guys, ayan. So tapos na tayong bumili dito sa Viva. So itong area na to, ayan, yun yung Burjuman. Tapos doon yung bahay dati ni Tito. Tapos, ayan, dito. Dati sira, sarado pa ito eh. Ginagawa pa to nung bago mamatay si Tito. Ayan, so twenty twenty, twenty twenty-one siguro natapos tong area na to. Itong building na to. Tapos, ayan. So, medyo ang laki ng, ang dami ng mga building na tuma-, tinatayo dito ngayon. So, kain muna tayo guys. Nagutom ako eh. So, kain muna tayo ng ating pizza. This is my last treat of myself.
A few moments later.
So, ayun guys, tapos na po tayo kumain. Tapos, ah, nag-chat-chat lang ako sa mga, sa kapatid ko, tsaka doon sa ano ko, friends ko. So, ngayon na ulit ako naka, naglakad. So, ito, dati, sarado to nung pumu-, nung unang dumating ako rito sa Dubai. So, ito yung una ko napuntahang mall, kasama si Tito. Tapos, ah, tapos dito lang kami madalas pumupunta at kumakain. So, ayan. Kaya ito yung madalas kong lagi puntahan kung dito, A D C C. So, ayan. Galing tayo ng Starbucks. Bumili po ako ng mug. So, nasa bag ko na yung mug natin. Hindi na ako nakapag-vlog. So, andito tayo ngayon sa Miniso.
So ayan guys, papunta na tayo ng Batuta. Tapos para i-meet si Joy. So maaga-aga kaming magkikita ngayon kasi dapat usapan namin is eight thirty, ngayon naging six. So okay yun.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na po ako sa D I P. So kadarating ko lang po, the time check is nine fifty p m na po. So kanina na magkita kami nila Billy tsaka nila Joy, hindi na ako nakakuha ng video kasi pagdating namin doon, diretsong lapang at syempre more kwentuhan agad. So ang dami namin napagkwentuhan. Ayun, so nakita pa namin si Ate Justine, yung asawa ni Kuya Chris. Ayan, so thank you, thank you Joyce and, uh, Billy at saka doon kay Lawrence. Ayun, salamat at nagkita-kita tayo at bigyan niyo ako ng time para ma-meet ko kayo ulit. So ayun, so hindi na ako nakapag-take ng videos natin. So i-attach ko na lang dito sa screen ang ating mga photos. Ayan, so support nyo po ang aking mga next vlog. Ayan, see you guys, bye!